Yan, nakakaloka naman talaga itong si Alden Richards sa kung bakit ba. Eh kasi tinalon ba naman niya ang escalator para makatabi si Kathryn Bernardo sa kanilang mall show para sa promo ng kanilang pelikulang Hello, Love Again. Marami ang nagulat sa ginawang ito ng aktor, pero mas marami ang kinilig. Ayan.
Ay, action star.
O, kasi ang hirap nila kasi magkaiwalay sila, di ba?
Oo.
Oh, ep ayan na.
Escalator, kumakanta, di
Ayan na.
Oh,
ba?
Oo.
oh.
Pero yan nga magkahiwalay siya. Pero gumawa ng paraan talaga to si Alden para kumukuha siya ng buwelo para, o para maka,
Buwelo, tinataas niya yung paa niya, oh.
Mm.
so Kristo, buti di na aksidente.
Ay,
Boom! O,
Ayun!
ayan, oh.
para dikit-dikitan nga naman, di ba?
Mm.
Alam mo kinakabahan ako, ikaw kaya gumawa nun, matatantya mo?
Oo. Kung ako kayang-kaya ko yan, dahil ako dati nung bata ko, umakyat ako sa puno, nangunguha ako ng aratilis, eh, nung bata ko, tsaka mga kaimito, mga guyabano, mangga, kasi ang daming puno doon sa
Nung bata
Ang da
loob namin.
ka, iba na ang edad natin ngayon.
ang daming sinas <laughs>
I can still.
Malamang kung ginawa mo yan, eh, pwede kang nabukulan.
Hindi naman.
Oo, o kaya nasi o kaya kung
Meron akong panungkit pag umakyat ako ng
Hindi yaan,
kung
kaimito eh.
diyaan.
ginawa mo 'yan, nasira ang escalator. <laughs>
<laughs> Pero, di ba, alam nyo ba yung commercial ni Alden?
Oh. Oh.
Yung kanyang in-endorse, sabi niya doon, doon sa tagline, we find ways.
Oy
O, talagang gumawa siya ng ways
Oo.
Mm.
para lang makadikit si Kathryn para kakanta sa duet.
At may nakita niyo ba yun, may hawak din siyang tissue na simpleng inabot niya sa kamay ni Kathryn.
Inabot. Yes.
Oo, 'di ba?
Ay.
Kasi na ano, parang,
Parang parang hindi naman trying hard yung pagpapa-sweet niya kasi yung kung yung iba yun, siya ang magpupunas.
oo.
Pero
Correct, oo.
Parang si ano, parang si
yun talaga oo.
Si, ah, di ba siya?
Kobe. <laughs>
Pero ito talaga, inabot niya. Siguro pawis-pawisan din si Kathryn, di ba?
Mm.
Pero nakakatuwa, talagang kinikiligan ng mga Kathryn sa ginawang yun, effort yung ginawa ni Alden na tumalon sa kabilang elevator.
Sigura oo, sigurado yung mga tao na nandun.
Ay, escalator!
<chuckles> Sigurado yung mga tao nandun nung tumalon siya, sigawan
Oo.
Ah, sigawan to.
sila, mm.
Sayang nandun sana tayo, di ba?
Oo.
Para nakita natin kung gaano ang hiyawan ng mga KathDen fans sa ginawang yon ni Alden Richards para sa pagmamahal niya kay Kathryn.
Mm.
Uy, sabi ni ano, sabi ni Hazel Paglinawan, hindi naman dapat tawaging wannabe si ano dun, si Alexa kasi
Mm. Sabi ni? Oh.
Oo nga, yun nga sabi natin.
siya daw ang endorser ng Labubu. Oh, 'di ba?
Ay, oh. Hi, Cynthia.
Si ano, Hazel May
Eh, 'di ba nga kinontra
Hi, Hazel.
Paglinawan.
kinontra nga natin 'di ba, yung tinatawag siyang wannabe,
Oh, correct, oo.
Ah, pinagtanggol
oo.
Sabi ni Luisa Chua, 'pag si
natin.
Hmm.
Romel ang tumalon tatalbog siya.
Yes. Hi,
<laughs>
Sabi.
Ate Luisa Chua. See you sa San Simon, Pampanga.
<laughs>
We will be there sa Christmas.
Ay, bongga.
Oo. Hoy, pwede rin daw sa Queen of All Media si Kim Chiu kasi may movie, may teleserye, may hosting, everyday napapanood, pwede din
Oh, naman. May tel- lahat. Ay, oo.
Pwede
naman.
In
naman.
Oh, 'di ba?
fairness.
Oo.
At ang maganda, kung papalitan man ni Kim Chiu si Kris, ay okay lang kay Kris kasi si Kris ay super close kay Kim Chiu, di ba?
Oo, pwede.
Na nagsimula yun nung pag-guest-guest ni Kim Chiu doon sa show ni Kris na, Kris T V ba yun? Yung dati?
Oo.
Kris T V.